O yan, ay.
Ko anak ng
Bisikleta.
Mangingisda.
Natumba kay
Okay, para may isuruda ka pirmi.
Oo.
sa kahubugan. Sabi sa ni Tata Ingo,
Hariyog kita sa dagat.
Pero nagbabakal ka.
nano yung narungas mo, Nebo, hanggang yung nguroy mo ng baraniskan.
Ano na yun?
Hariyog kita sa dagat.
Kauna na.
Kung ako
Pero nasundan.
Ngayon
<laughs>
Busa na.
natumba ako sa bisikleta. Mao ngayon ngudoy mo ang pinampreno mo.
Ikaw pa na yun, Rotiro. Tanawat.
magjujuwa,
Hmm, yan.
Hmm.
ang pipiliin ko,
Ay, usod-usod na lugod.
anak ng
Para kaon.
Ano?
hmm.
Oh. <laughs>
Mana?
Wala ka sugba.
Ang sugbon.
Hmm.
Pulot naman kita.
Hmm. Tantad naman.
Hmm.
Hindi na to.
At hindi pa pa nabilog.
Sabi nga ni, chance ha.
Kaya daw siya luto. Si kawanin ako na kaya.
Niluto mo no?
Hmm.
Yan, mga yung sigarilyo he.
Yaho. Yaho panluto ho. Nonoy. Hmm.
Ayaw kay maubos yun. Ayaw.
Ano yung
Saka, kay nano mang
May sinog na dito.
sigarilyo?
Masok na naman kamo.
kaon. Eh?
May sinog na. May sinog na ito.
Hmm. Oh, may, misog na ko na, misog na.
May sugda pa ko. Sugda pa.
Okay, luto.
Aram niyo mga lods, ini na sige nga kay kumausin amang ko.
Hmm. Kung ako'y.
Kay awatong kami di nagkalimutan.
Hmm.
Ang parehasin na kasuruhayon, mao maghapon niyan.
Puro lang kami tagay.
Yapo.
Bahala na lang ka mag-umit na duha ko kay Jesus Maria ni bagay.
Mm-mm.
Kan mag, ano?
Bomba ko!
Oh, ah, bombahan ko no sira.
Nyan, buli ni tiniya.
<laughs>
Mm.
Masabaw ba ito?
Ha? O, higupi, higupi.
Masabaw!
Yeah, yeah si Brad oh.
Luto, oh, luto.
Nagamasid ba na si Brad? <laughs> Kay bomba, bomba ko na siya.
Di mo pa numaara magkanta, ha?
Bombahan ko no sira.
Wa man siya.
Oh, yan tuman na sa'yo oh, na Jesus.
Ati bayin niyo magkanta, boy.
Pana. Tahimik man inasaro man ini.
Na ano pa?
Mausad oh. Yato ho.
Ano?
Masyado man ya tahimikon mao sini ho.
Puti.
Jesus. Na, bombahan ko no sira.
Hmm.
Kung ako...
Oh.
Mm.
<laughs> Nandigarilyo.
Eh, ano pa?
Jesus, nangisog lugodan. Nangisog ang pabo.
<laughs>
Jesus na pabo yato kay nabate.
Nabati. <laughs> Sabi ang bubuwa.
Ano nga borel lugod.
Napuna.
Hindi, ma, ano kita?
Basta, sige lang, fight.
Nakaduwa ka na.
Lang.
Matuluhan pa nga yun, himudon mo.
Eh.
Sige na.
Kaon na na angat.
Hmm, kau nang nangot.
Kumaon ka muna.
Kaonin na ko na.
Kadada ko sa lawas kay mo.
Hercules.
Ang mga lods, paano sa inyo mga lods? Kay, pasensya mo, ina, ang
Uy!
Ayo.
salita namin kasi dito, ano, ah, Bicol,
Sige.
Tabang ka mata ko kay mo para picture mo ngayon ako.
oh, mga din ho.
Pagayon.
Bicol kasi kami dito, kaya ganyan ang salita. Sa mga nakakaintindi at saka sa hindi, uh, uh, Bicol po kami.
Ay puno.
Uh,
Si Jojo.
Ang pagal.
sa mga nakaintindi, uh, shout out sa inyo mga lods, sa mga makapanood nitong aking video.
Ate pa. Anta mo tayo na ante.
<laughs>
Medyo ano, kasi uh, matagal kaming hindi
Ah, umalis tiga ko boy na.
Kasi, ya,
nagkita-kita nito. Yan, at saka ito.
Hap.
makaero ka ito kan di punto alunis na gabi an antipara pang
Matagal kaming hindi nagkita-kita at saka nagkasama. Kaya sa ngayon
Wala tira pa mo?
madulog.
nagkasama-sama kami, may kunting
Ha?
Para.
tagay.
Bagaan sa gamit san welder.
Ba, si Willie? Oh!
Puro ano,
Yan to na intel ka.
Hmm.
parehas itong dalawa na yan, parehas makulit.
Ni ano sa pelikula?
Oh.
Uh, pasensya na kayo mga lods.
Grabe sila karga.
Na.
An Ikson, mayon pa.
Pag ginali mo ini, may umpa, may umpa. Oo.
Mayon.
Ano ini?
Mayon ang antipara mo?
Doon, sa tutubi baga ini.
Oh, tingnan niyo mga lods sa aking mga ano.
Oh.
Ang sa welding niya.
Sa mga viewers ko po dyan, salamat sa aking panonood sa aking uh,
Ang kan ano kan Karnandi Santiago.
Oo.
uh, videos.
Oo. Ano inali? Sabi ba ni ano?
Oh. Tignan natin yung mata mo.
Singa, singa, subukan mo nga tanggalin yung
Singa, singa man sa iyo man.
Oh, yan. Kita mo nyo mga lods.
Sige nga.
Oh.
<laughs>
Tanggalin nga yung antipara mo.
Oh, tanggalin.
Now, now sa English antipara.
Oh. Salamin.
Salamin.
Hmm.
Salamin, salamin.
Oh, oh.
Magpakita ka sa akin. Mga English yan.
Oo.
Oh.
Wow.
Oh, mga lods, ano, dito lang kami sa bahay.
English yan.
Oh, ito sa aking ano.
Kay iba man baga paghahuyon kun ay glass, iba man ha, pangit pagbati.
Mga lods, sa aking mga kasama dyan.
Oh, English yun.
Oh, sa
Ah, English ito.
Oh, an
nakakapanood nito ha.
Salamin.
English.
Mga nakakilala, oh, nandito kami sa ano.
An English ang salamin, glass.
Shoutout po sa inyo. Ah, pasensya kayo kasi magulo.
Ha? Fiberglass?
Magulo ang kwentuhan.
Salamin mo. Tan, bitana.
Pag nagpatindog kasi yung balay,
Ano, ito mo, yung, yung dalawa magkasama, kasama din ako dito.
Yero.
mapa glass ka.
Oh.
Matagal kami
Pagson.
Ay, natutuok ako.
nagkakasama. Ay, sobrang tagal yan. Anong nangyari?
Bintana. Nano English ang bintana?
Ano?
Medyo magulo. Magulo ang buhay.
Window.
Oh.
Wara nga ni open tapos window. Close ngon ah.
Balimbang. Balimbang ka man.
Ha?
Ang English ang bintana, pag nagpakabit ka sing glass, ang English ang
Oo. Fiberglass.
saan antipara mo?
Salamin.
Window glass.
<laughs>
Ano mo?
Eyeglass sa Diyos, siyempre.
Ha?
Eyeglass.
Oh, di ba siya naniwala? Sabi ko ay glass.
Glass.
Oh, fiberglass.
Basta may glass. Basta may glass.
Pag sa mata,
Ay, oh, eyeglass.
Ice.
nan English ang eyes. O san, nan English ang mata, eyes.
Mata. <laughs> Ice. Oh.
Ang glass,
Salamin. <laughs>
wow.
Mga ito.
Ang yelo.
Ang yellow na naman English.
Ice.
Oh.
<laughs>
Mabutang mo yon sa tubig na mata.
Mga ito, ano. Ice, ito, ice glass.
Kung ice, kung, ha?
Ice, ice glass.
Anyelo.
Mm.
Ang salamin na may mata.
Mabutang mo ang mata mo sa tubig.
Na, kay di mo may butang. Sus, grabe man naka.
Mga lads, pasensya na kayo kasi ano, mahirap itong ano,
Ara mo, ang English ang mata, sore eyes.
Diri, butog yong.
mahirap itong sistema dito.
Butog.
Oh.
An, may sure eyes, parehas kan.
Yung, yung salamin daw na mayroong yelo,
Pay mo payo, may butog. <laughs> Yun na sure eyes.
oh, may mata. Hindi malaman kung anong klase.
Hmm.
Salamin na may mata, may yelo.
Hmm.
Kung anong tawag.
Salamin, salamin, salamin.
No, salamin, salamin ko no.
Pakita ka sa akin.
Mga lods, ito na ha.
Ang English ang
Bahala na kayo maghusga.